Tingnan nyo to, mga lodi, ganyan lang daw pala ang gagawin mo sa Coke in can kapag merong umalog. Yan, pipitik-pitikin mo lang yan, mga lodi, at pag binuksan mo, hindi na daw siya sisirit ng malakas. Wala, ang galing, ganun lang pala ang technique. So, titingnan natin kung legit yun. Susubukan din natin, okay? Let's go! Kaya naman sumakay agad ako ng motor para makapunta na agad ako sa kalapit na barangay namin. At eto na nga, akala ko tila na, yung pala, umuulan pa rin. Akala ko makakaligtas na yung bunbunan ko sa basa, ay hindi rin pala. Nako pa! At dumating na nga ako sa 11-7 at dito tayo bibili ng ating kailangan. So eto nga at pumasok na ako. Hahanapin na natin kung alin ang kailangan natin dito at sana lang meron. Eto nga at maghahanap na tayo, mga lodi. Alo, ay siya, parang wala bali. Ito lang ang nakita ko, mga lodi. Yung ganang Coke na hindi matataba. Ay siya, pwede na siguro yan. Try na natin yan. At kinuha ko na nga ito para bayaran sa cashier para matry na natin kung legit yon. At eto na nga yung ating nabili. Wala nung original, mga lodi. Yung mas mataba dito, puro ganito ang nakita ko. <laughs> Wala akong makitang ganun. Ang dami kong dinaanan, talagang ito lang ang nakikita ko, baka phase out na yun. <laughs> Ano, mga lodi? So ito na, the moment of truth, itatry na natin. So dalawa na ang ating pagtatryan. Ano? Ang mga lodi ha. Ito. Kaya kakalugin na natin. Yan. Tatagalan natin ang pagkalog. <laughs> Pag yun hindi legit, ay siya. Basa tayo dito. <laughs> So ito na. Gaganto-gantuhin daw natin. Ayan, mga lodi ha. Alam, mga lodi, di ba yung original nito yung malambot yung can? Eh, ito matigas, ala. Yari tayo dito. <laughs> Ala. Yan na, nakalog ko na. Tapos ginaganto ko na katulad nung napanood natin. So, ito na, mga lodi. Matagal natin kinalog kanina ha. So, ganito hindi natin. Grabe mga lalabas ngayon, mga lodi, matigas na, hindi katulad nung dati. Ano, mas maganda to matigas. <laughs> Kaso yung napanood natin, <laughs> yun yung original eh. Are, ito na, the moment of truth. In 3, 2, 1. Oh! Mga lodi, oh! Hindi siya sumirit! Umawas lang siya ng kaunti.
Ala, legit nga. <laughs> Oh, kaunti lang ang umawas, di ba? Pag ginanto mo to, tapos pag binuksan mo, pag inalog mo ng inalog at binuksan mo, <laughs> sisirit siya ng malakas. Pero ito, oh, <laughs> ang galing, legit. So ito, isa pa, mga lodi, ano? Okay. Ito na. Ayan. Ha, inalog na natin ha, oh. <laughs> Yan, oh, mga lodi, isa pa. Okay. Ang galing, hindi siya sumirit, di ba? Ang karamihan noon sumisirit pag inaalog, ano, mga lodi? Ang galing. Yan, oh. Pipitik-pitikin mo lang daw. Ang galing naman, ganun pala yun. Para pag may nag-prank daw sa inyo, halimbawa, bibigyan kayo nito, eh, gantuhin mo muna para kung may umalog man nun, hindi sisirit sa mukha mo. Oh, napatunayan natin. <laughs> Legit nga siya. Wala, ang galing. Kaya mga lodi ha, ito na, the moment of truth. Last na to. In 3, 2, 1. Ka. Yung mga lodi, hindi rin siya sumirit. Umawas lang ng kaunti. <laughs> Legit, siguro kung nabili natin yung mas malambot, yung nagaganto ng ayos, eh, mas effective, ano? <laughs> Ang galing, so, kayo na ang bahalang humusga. <laughs>